Hi guys! Welcome to my vlog. Today's video, tayo ay magluluto ng biryani chicken. Pero ang ginawa ko dito, hindi ko nilagyan ng kanin kasi sineparate ko yung kanin dahil gusto ko lagyan ng potato. Okay? Magluluto tayo. Ang luto nito, pwede biryani, pwede rin curry. Pero biryani itong ano, pero yung kanin na isi-separate ko. So, ngayon, meron tayong paprika powder. Ito yung mga spices. Tapos, kamon. At saka yung mix na spices. At saka yung garlic powder, turmeric. Siyempre, meron tayong black pepper. Ayan guys, meron tayong salt dyan. So, yan eh guys, mi-mix-mix natin yan. Hindi pala imi-mix-mix, imimekos-mekos. <laughs> Hirap pala magmi-mix-mix pag hawak ang kamera. Sandali lang. Ayan guys, ima-marinate muna natin bago natin lutuin. Mga half hour o di kaya 1 hour. Pwede rin magdamag kung gusto niyo. Nilagyan ko pala ito ng yogurt para pangpasarap. Yung mga spices hindi pa na ano yan. Ganyan na siya, ima-marinate natin siya. Para magawa natin ng lutong biryani, ganito guys. Maraming sibuyas. Kaya na natin siya maging brown. Tapos imimekos-mekos lang natin yan minsan. Guys, maglalagay na tayo ng ginger na dinikdik ko yan. Tapos imimekos-mekos lang natin yan. Sunod natin yung garlic na dinikdik din. Tapos imimekos-mekos lang natin. <laughs> Diba? Mekos-mekos lang natin yan. Dahil dyan guys, lagyan natin ito. Buo-buo ng mga spices yun guys. Diyan guys, ilalagay na natin ng tomato fresh. Fresh. Tapos imimekos-mekos na rin natin ulit. Walang katapusan na mekos-mekos. Na yung ating tomato guys, pwede na natin ilagay yung manok na ini-marinate natin. Ang gagawin pala dito guys, kung biryani ang gagawin ko, ganito yung biryani pagluluto. Okay guys? Pero hindi, kasi sineparate ko yung kanin. Gusto ko yung puti lang na kanin. Ihahalo ko lang yung manok. Pwede na yun. Ito na po guys yung ating marinated na chicken. Ayan.
So, imimekos-mekos na naman natin ulit ito, guys. Marami pala ako niluto, no? Isang buong manok. Pero marami rin pala. Ayan. Siyempre, guys, maglalagay ko dito ng dalawang Maggi cubes na chicken flavor para masarap. Tapos yan, imamekos-mekos natin, insan. I-cover ko muna para ano, takpan ko muna siya para kumulo siya. Dahil dyan, guys, ano, may tubig na siya kahit hindi mo lagyan ng tubig kasi marinate mo, siyempre ang manok, ano. Dahil dyan, maglalagay ako ng potato dito dahil favorite ko ang potato, guys. Habang marami pang tubig, lalagyan na natin para maluto yung potato. Di ba? Favorite ko talaga ang potato, guys. Ilalagay sa kanin, masarap din siya. Ayan. Ang dami ko pala niluto. Siyempre, hindi pa ito luto kasi tatanggalin pa natin yung tubig kasi marami pang tubig. Okay. So, yan, guys. Takpan muna natin. Siguro pwede na ito, guys. Pero kasi gusto ko yung may sabaw. Ang dami ko pala naluto, no? Dumami lalo lalo pag may potato. Luto na siya pero marami pa siya tubig. Kailangan ko tanggalin yung tubig. Pero yung sabaw kasi, paborito ko yung sabaw eh. Ayan, guys, okay na ito, guys. Patayin na natin ang apoy kasi wala na siyang tubig. Konti na lang. Ay, naku guys, ang sarap nito ilagay sa kanin, guys, sa ibabaw. So yummy. At dahil dyan, guys, kain na po tayo, guys. Ito yung ating food. Tapos meron tayong cucumber. Hindi mawawala sa akin ang cucumber. Gusto ko kasi yan. So yan, guys, kain po tayo. Puti ang kanin natin. Siyempre, Pilipino tayo, magkakamay siyempre. Masarap magkamay. Ayan. Yummy.